Gamitin sa face ang Sudaifu. Ayan, nakapin na. Basket sixty-six, buy one take two for only one forty-nine. Basket sixty-six. Ayan, two ninety-eight, buy one take two. Ayan, one forty-nine na lang. Buy one take two. Unisex din siya. Pwede sa lalaki, pwede sa babae yung sabon na yan. Basti, wait lang na ka. Gutom ka na naman. Wait lang naka. Tapos sila natin live natin. Kasi nagugutom na si Basti. Papakainin ko ulit si Basti. Wait lang si Mama Basti ha. Tapos sila natin live natin. To be in love. Too much time. Buy one, take two, yung ating soap. Miaojia Sudaifu Soap. Maganda rin gamitin sa mukha ito or sa body. Okay? Ang shipping fee niya, six pesos lang. thirty pesos off on orders one two nine. Okay? Meron pa kayong thirty pesos off kasi one forty-nine siya. O, diba? Galing ito, makagamot ng mga kati-kati pati tagyawat. Yan ang gamit ng panganay ko na wala na mga tagyawat niya at maitim na peklat sa mukha. Okay, ayan o. Basahin nyo yung mga reviews. Thanks, seller.
Mild yung amoy niya and effective. Okay. Unti-unti nawawala yung pangangati. Four-time order ko na po, super effective. Very effective. Mabango at malamig sa skin. Sobrang sarap. Okay. Nakatanggal ng kati-kati. Okay. Ayan guys ha. Basahin niyo yung mga review. Sabi ng ating mga customers na bumili, maganda siyang gamitin. O, diba? So, hindi tayo nang bubudol. So, ayan na yung ating soap. Buy one, take two. Naka-free shipping na yan. Pati yung ating ointment. Okay, next naman na ipipin natin before tayo mag-end ng live ay yung ating magandang sunscreen basket, wa, ano, sixty-two.